Magandang araw mga ka-Ed'Ox at maligayang pagdating sa isa na namang talakayan na puno ng kaalaman. Sa araw na ito ay ating talakayin ang kaibahan ng T R O, Temporary Restraining Order, Certiorari at Status Quo Ante Order. Kapag narinig natin ang mga terminong T R O, Certiorari at Status Quo Ante Order, parang napaka-technical at pang-abogado lang. Pero mahalagang maintindihan ito ng bawat mamamayan, lalo na't madalas silang nababanggit sa mga kontrobersyal na kaso, lalo na sa politika. Kaya sa video na ito, himay-himayin natin ito ng simple, malinaw na may mga halimbawa. Alam mo ba kung gaano kahalaga ang mga legal na terminong T R O, Certiorari at Status Quo Ante Order sa mga balitang naririnig natin? Madalas itong nababanggit sa mga kontrobersyal na kaso mula sa mga isyu sa gobyerno, eleksyon, hanggang sa malalaking desisyon ng Korte Suprema. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito? At bakit dapat alam ito ng bawat Pilipino? Yan ang tatalakayin natin ngayon sa mas malinaw, mas simple at mas kapaki-pakinabang na paraan.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ano ang ibig sabihin ng T R O o Temporary Restraining Order? Ang T R O ay isang pansamantalang remedyo na ibinibigay ng korte para pigilan muna ang isang aksyon na maaaring magdulot ng malubhang pinsala habang dinidinig pa ang kaso. Ang katangian nito ay preventive o panangga at madalian ang bisa. Gaano ba katagal ang bisa ng utos na ito? Sa Supreme Court, maaaring manatili hanggang may bagong utos. Sa Court of Appeals o R T C, karaniwang dalawampung araw lang ayon sa Rule fifty-eight ng Rules of Court. Halimbawa one. Isang komunidad ang nakatakdang gibain ng isang ahensya ng gobyerno. Kahit walang tamang proseso, maaaring maglabas ng T R O ang Supreme Court para ihinto ang demolisyon habang iniimbestigahan pa ang kaso. Halimbawa two. Noong mga nakaraang taon, may ilang kaso laban sa mga election rules ng COMELEC. Upang hindi maapektuhan agad ang halalan, naglabas ng T R O ang Supreme Court para i-hold muna ang pagpapatupad ng bagong patakaran. Halimbawa three. Marcos Burial sa Libingan ng Mga Bayani, two thousand sixteen.
Naglabas ng T R O ang Supreme Court para pansamantalang pigilan ang paglibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani habang dinidinig ang mga petisyon laban dito. Halimbawa four. Water Concession Agreement two thousand nineteen. Naglabas ng T R O ang Supreme Court para pigilan ang pagpapatupad ng ilang probisyon sa Water Concession Agreement matapos ang mga reklamo na ito raw ay labis na pabigat sa publiko. Halimbawa five. Comelec Ballot Printing two thousand thirteen Elections. Naglabas ng T R O ang Supreme Court laban sa kontrata ng Comelec para sa pag-imprinta ng balota matapos questionin ang validity ng bidding process. Simpleng tandaan, ang T R O ay parang stop muna habang naghihintay ng mas malalim na desisyon ng korte. Ano naman ang certiorari? Ang certiorari ay hindi simpleng utos kundi isang formal na remedyo sa ilalim ng Rule sixty-five ng Rules of Court. Isinasampa ito kapag naniniwala ang mga partido na ang korte, tribunal o opisyal ng gobyerno ay nagkakaroon ng grave abuse of discretion o labis o kulang sa jurisdiction. Ang katangian nito ay hindi preventive kundi judicial review mechanism. Layunin nitong iwasto o ipawalang bisa ang isang desisyon, order o aksyon. Sa uri ng kondisyon, wala nang ibang remedyong legal gaya ng appeal na maaaring gamitin. Halimbawa, kung ang COMELEC ay naglabas ng resolusyon na lampas na sa kapangyarihan nito, maaaring maghain ng petisyon for certiorari sa Supreme Court para ipawalang bisa ang naturang resolusyon. Simpleng tandaan, ang certiorari ay parang sinasabi sa mas mataas na korte na mali ang ginawa ng mababang korte o opisyal, pakitama nito. Halimbawa, dalawa. Estrada versus Desierto two thousand one. Matapos ideklara ng Kongreso na bakante ang posisyon ng Pangulo, naghain si dating Pangulo Joseph Estrada ng petisyon for certiorari laban sa desisyon ng Ombudsman na nagsampa ng kaso laban sa kanya. Halimbawa three. Lambino versus Comelec two thousand six. Nag-file ang mga petitioners ng certiorari para ipawalang bisa ang desisyon ng COMELEC na tumanggap ng People's Initiative para baguhin ang konstitusyon. Ang Supreme Court ay nagpasya laban sa People's Initiative. Halimbawa four. Gloria Arroyo versus De Lima two thousand eleven. Nang pigilan ni D O J Secretary Leila de Lima ang biyahe ni dating Pangulong Arroyo papalabas ng bansa gamit ang watchlist order, naghain ang kampo ni Arroyo ng certiorari sa Supreme Court na nagdedesisyon labag ito sa kanyang karapatang magbiyahe.
Ang certiorari ay parang sinasabi ng petitioner, mali ang ginawa ng mababang korte o opisyal. Pakitama nito sa Korte Suprema. Ano naman ang status quo ante order? Ang status quo ante order ay utos ng korte na ibalik ang sitwasyon sa kung ano ito bago mangyari ang isang aksyon o pangyayari. Ano ang katangian nito? Ito ay restorative, hindi lang pumipigil kundi ibinabalik ang dati. Halimbawa, kung pinaalis ng Kamara ang isang miyembro nito at dinala ang kaso sa Korte Suprema, maaaring maglabas ang Supreme Court ng status quo ante order para pansamantalang ibalik ang miyembro sa kanyang posisyon na para bang hindi siya natanggal hanggang sa may pinal na desisyon. Halimbawa two. Chief Justice Renato Corona, Impeachment two thousand eleven. Naglabas ng status quo ante order ang Supreme Court para ibalik sa dati ang sitwasyon ng ilang party list group na tinanggal ng COMELEC na naging bahagi rin ng tensyon bago magsimula ang impeachment. Halimbawa three. House Speakership Row twenty twenty. Nagkaroon ng usapin sa leadership ng Kamara sa pagitan ni Alan Peter Cayetano at Lord Alan Velasco. May mga petisyon sa Supreme Court at pinag-usapan ang posibilidad ng status quo ante order para ibalik muna ang dati habang nilitis ang kaso. Halimbawa four, Gutierrez versus House of Representatives two thousand eleven. Si Ombudsman Merceditas Gutierrez ay naghain ng petisyon sa Supreme Court para pigilan ang impeachment proceedings laban sa kanya. Naglabas ang Supreme Court ng status quo ante order para ibalik muna ang sitwasyon bago ang impeachment hearing. Simpleng tandaan, ang status quo ante order ay parang sinasabi ng korte, ibalik muna sa dati habang wala pang final na desisyon. Sa madaling sabi, ang T R O ay tigil muna ngayon, samantalang ang certiorari ay itama ang mali ng mas mababang korte o opisyal, at ang status quo ante order ay ibalik muna sa dati. Mahalaga ito dahil ipinapakita ng mga mekanismong ito na ang batas ay may paraan para protektahan ang karapatan ng bawat mamamayan laban sa agarang panganib, maling paggamit ng kapangyarihan o di makatarungang aksyon. Mga ka-Ed'Ox, ito ang pananaw ko sa mga ruling na ito na pwede nating i-connect ukol sa B S K E postponement petition ni Attorney Macalintal at ang posibleng epekto nito. Una, kung maglabas ng T R O ang Supreme Court tungkol sa petisyon ni Macalintal sa R A one two two three two ang pagpapaliban ng B S K E, ito ay automatikong ititigil ang implementasyon ng batas na nagpaurong sa halalan. Ibig sabihin, matutuloy agad ang nakatakdang eleksyon sa orihinal na petsa, ang December one, twenty twenty-five. Ano ang epekto nito sa proseso?
Pipilitin ng COMELEC na ituloy ang paghahanda, printing ng balota, logistics, at training ng B E Is. Maaaring magkaroon ng kaguluhan sa preparasyon dahil ang T R O ay pansamantala lamang at kapag inalis ito, babalik ulit sa naantalang petsa ang eleksyon. Halimbawa ng posibleng mangyari, kapag may T R O at pinilit ituloy ang eleksyon pero binawi ito ng Supreme Court bago ang halalan, malilito ang publiko at masasayang ang pondo ng gobyerno. Pangalawa, kung magtagumpay ang petition for certiorari, kapag pinaboran ng Supreme Court ang certiorari at sinabi nitong labag sa konstitusyon ang pagpapaliban ng B S K E, magiging permanente ang epekto. Hindi na pwedeng ipagpaliban pa ng Kongreso ang halalan ng basta-basta. Ang epekto nito sa proseso ay magiging precedent case na ito na pipigil sa anumang administrasyon na gamitin ang postponement bilang political tool. Lalakas ang mandato ng mga botante dahil masisiguro na ang barangay at S K election ay regular at hindi naaantala. Halimbawa ng posibleng mangyari, kung idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang postponement, obligado ang COMELEC na magdaos ng eleksyon kahit na hindi pa one hundred percent handa. Ito ay maaaring magdulot ng logistical issues pero magsisilbing panalo para sa karapatan ng taong bayan. Pangatlo, kung maglabas ng status quo ante order, ibabalik ng Supreme Court ang sitwasyon sa dati bago ipasa ang postponement law. Ibig sabihin, ang legal na nakatakdang petsa ng eleksyon ayon sa dati ng batas ang susundin pansamantala. Ano ang epekto nito sa proseso? Mapipilitan ng COMELEC na mag-adjust bigla sa kanilang timetable. Maaaring magkaroon ng confusion sa mga kandidato, botante at election workers kung tutuloy ba ang eleksyon o hindi. Halimbawa ng posibleng mangyari. Kung halimbawa ay nakatakda ang eleksyon sa Disyembre at naglabas ng status quo ante order isang buwan bago yon, Nobyembre, maghahabol ang COMELEC sa preparasyon at posibleng magdulot ng kakulangan sa mga balota, election paraphernalia at maayos na training ng election officers. Epekto nito sa two thousand twenty-five national elections. First, kung manatili ang postponement, walang T R O o certiorari, mas hahaba ang termino ng mga kasalukuyang barangay officials. Posibleng magkaroon ng isyu sa neutrality ng barangay officials sa twenty twenty-eight elections dahil sila ang magiging frontliner ng COMELEC precinct level. Ang extended stay nila ay posibleng gamitin ng mga politiko para palakasin ang machinery sa barangay level bago ang national elections. Second, kung ipag-utos ang pagdaraos ng eleksyon via T R O or status quo ante order, Magkakaroon ng fresh mandate ang barangay at S K officials bago ang twenty twenty-five elections. Mas magiging credible ang electoral process dahil ang mga opisyal ay bagong halal at hindi holdover lang. Ngunit posibleng maging magastos at magulo kung biglaan ang desisyon ng Supreme Court. Third, kung ideklara ng Supreme Court na unconstitutional ang postponement via certiorari, mas titibay ang prinsipyo na ang barangay elections ay hindi pwedeng gawing laruan ng Kongreso. Ito ay magiging landmark ruling na posibleng makaapekto rin sa ibang mga eleksyon kung sakaling may tangka pang ipagpaliban sa hinaharap. Makaapekto ito sa twenty twenty-five elections dahil masisiguro na ang barangay officials na mangangasiwa ay may fresh mandate mula sa taong bayan. Sa huli, mga ka-Ed'Ox, kung susuriin, bawat ruling, T R O, certiorari, status quo ante order ay may kanya-kanyang bigat at epekto, hindi lang sa B S K E, kundi pati sa mas malaking larangan ng politika, lalo na sa national elections sa twenty twenty-eight. Ang pinakamahalagang punto dito, kung ipagpaliban ang barangay elections, mas lalong lalakas ang impluwensya ng kasalukuyang officials sa national polls. Pero kung itutuloy ito sa pamamagitan ng mga remedyo ng korte, masisiguro ang boses ng taong bayan at ang integridad ng twenty twenty-five elections. Kung mas malinaw sa iyo ngayon ang pagkakaiba ng T R O, certiorari at status quo ante order, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!